Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update.
Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang mga balita sa oras na ito. eighteen point three million pesos na halaga ng cocaine na huli sa isang pasahero sa N A I A mula sa bansang Ethiopia. Si A J Ignacio sa detalye.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Yes, uh, F, inaresto nga ng mga tauhan ng uh, Bureau of Customs at N A I A P D E A ang isang babaeng pasahero sa Ninoy Aquino International Airport, N A I A, matapos makuha na ng halos three point five kilos ng cocaine sa kanyang bagahe mula Addis Ababa sa Ethiopia. Kinilala ang suspect na Sinaida, na si Sinaida Losolo Esperanza, forty-nine years old, na residente ng Venus Street, Ilayang Iyam, Lucena City. Sa initial report ng N A I A P D E A na si Commander General Javier, dumating ang pasahero Huwebes ng gabi mula Addis Ababa sakay ng Ethiopian Airlines Flight eight six four four na lumapag sa N A I A Terminal three. Nadiskubre ng uh, B O C ang illegal na droga na may bigat ng halos uh, three point five four grams na may street value na aabot nga sa eighteen point three million pesos na nakasilid sa ilalim ng bagahe kasama nga ang uh, mga damit ng suspect at dumaan ito sa initial x-ray machine at customs examiner ng N A I A P D E A. Ang naturang illegal drugs ay na-turn over na sa customs ng uh, N A I A P D E A at para sa karagdagang investigasyon, habang nahaharap naman ang suspect sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. At live mula rito sa N A I A, A J Ignacio, Radyo Pilipinas.
Oplan pag-abot ng Department of Social Welfare and Development o D S W D palalawakin na sa iba pang syudad sa Metro Manila sa Setyembre. Si Mary Ann Bastasa sa ulat.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Tinatarget ng Department of Social Welfare and Development o D S W D na ipatupad sa lahat ng Metro Manila L G U ang reach-out operations nito sa ilalim ng Oplan Pag-abot. Ayon kay Oplan Pag-abot Team Leader Froilan Maglaya, simula sa buwan ng Setyembre ay asahan ng mas dadami ang mga mag-iikot na social worker sa mga lansangan sa labing-anim na L G U sa N C R. Mula nang magsimula ang rollout ng programa noong Hulyo, ay nakapagkasa na ang D S W D ng reach-out operation sa mga syudad ng Parañaque, Pasay, Caloocan, pati na sa Quezon City at Maynila. Sa kasalukuyan naman, naabot na sa one hundred seventy-four na mga individual ang naabot ng D S W D sa pag-iikot nito sa mga lansangan na kinabibilangan ng mga kabataan, seniors, at mga persons with disabilities at miyembro ng indigenous peoples. Ito si Meran Bastasa para sa Radyo Pilipinas.
Sa iba pang balita, price freeze sa mga lugar na sinalanta ng kalamidad, pinamomonitor ng mambabatas sa Department of Trade and Industry o D T I. Si Melanie Valdez Reyes sa detalye.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Hinimok ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas ang Department of Trade and Industry na tiyaking umiiral ang price freeze policy sa mga lugar na tinamaan ng kalamidad. Sa budget hearing ng House Appropriations Committee sa D T I, nanghingi ng update si Brosas kaugnay sa kanilang monitoring sa mga lugar na nakadeklara ang state of calamity. Anya, may mga natanggap silang report na may nagbebenta pa rin ng forty-six to fifty-five pesos na kada kilo ng bigas sa mga lugar na nasalanta. Tugon ng D T I, base sa pulong nila ng Department of Agriculture, umiiral pa rin ang price freeze sa mga lugar at ang D A ang siyang nagsasagawa ng monitoring upang maiwasan ang pananamantala ng mga pasaway na negosyante. Ayon kay D T I Undersecretary Ruth Castelo, tinutulungan din nila ang D A sa monitoring na tama ang presyo ng mga bilihin sa mga calamity-stricken areas. Melanie Valdez Reyes para sa Radyo Pilipinas.
At claim ng China na inaprubahan nila ang resupply mission ng Pilipinas sa B R P Sierra Madre, pinalagan ni Senador Bato de la Rosa mula Senado. Narito ang ulat ni Nympha Asuncion.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Kwinestyon ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang claim ng China na pinayagan nila ang naging matagumpay na resupply mission ng Pilipinas kamakailan sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal dahil umano sa humanitarian consideration. Giit ni De La Rosa, hindi kailangan ng Pilipinas na magpaalam o manghingi ng go signal mula sa China para sa pagtupad lang natin ng ating sovereign rights sa West Philippine Sea. Wala anyang karapatan ang China na pigilan ang tropa ng Pilipinas sa kung anong nais nating dalhin sa isang lugar na bahagi ng ating teritoryo. Sinabi pa ng mambabatas na halata ang intensyon ng China na nais silang masira ang B R P Sierra Madre para tuluyan na itong magiba at ng kalaunan ay maagaw na nila ang parteng iyon ng ating teritoryo. Suportado rin ni De La Rosa ang mga panawagan at pangihikayat sa sandatang lakas at sa pamahalaan na magtayo ng mga istruktura sa Ayungin Shoal para sa tropa ng Pilipinas na nakadestino sa lugar at para na rin sa mga mangingisda doon. Matatandaang sa naging budget briefing ng D B C C sa Senado para sa twenty twenty-four proposed national budget ay una nang hiniling ng senador sa economic managers na ikonsidera ang pagpapataas ng budget ng defense sector. Mula Senado, ito si Nympha Asuncion para sa Radyo Pilipinas.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Manatiling nakatutok dito sa Radyo Pilipinas para sa News Update. Ako po, si Ephraim Ronquillo Gaytos para sa Radyo Pilipinas.